Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Yan. Magandang blessing po ang binigay sa atin ng ating alaga. Ngayong umaga, tayo ay nakapagpatapos ng magpaanak po mga ka-agri, no? At binigyan po tayo ng uh, fourteen piglets na uh, malulusog at malalaki, ano? Pare-parehas po ang kanilang naging size. Ayan mga ka-agri, ano? Ayan ang ating inahin. Nagpapasalamat po tayo sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya at pagpapala na nanggaling sa Kanya. Ah, nagbunga po ang ating pagsisikap sa ah, apat na buwan na pag-aalaga. Ayan. Nabigyan po tayo ng magandang blessing. fourteen piglet na malulusog at maliliksi mga ka-agri. Ayan. Buti lang po at magaling po yung ating inahin. Hindi po siya mabagsik mga ka-agri, no? Mabait po ang ating alaga. Ayan, nagpapasalamat po tayo at hindi po tayo pinabayaan ng Panginoon sa pag-aalaga po ng ating alaga. Ayan, no? Mamaya-maya po, papadedein na naman po natin siya, no? Ayan, gumawa po tayo ng kulungan para uh, hindi po madaganan po yung ating alaga. Mababantayan po natin pagka tayo po ay nagpapadede, no? Every four hours po, uh, pinapadede po natin ang ating alagang mga biik. Ayan. Ayan. Ang mama pig po natin si Angel. Ayan po, ano. Hmm, tingnan niyo po. Maliliksi. Ayan. Naka nakapag-deliver po siya ng maganda po, ano. Kanina lang po natapos mga four A M po ng umaga po. Uh, siguro naman po wala na rin po siya sigurong lalabas. Ayan. Nagpapahinga po yung ating alagang inahin. Dahil po marami po ang kanyang nilabas. At tignan nyo naman po, pare-parehas po ang laki. Wala pong naapi. Swerte po ang makakabili po nito. Ayan. Ah, sumubok na naman po tayo mag-alaga ng baboy. At pinagpala naman po tayo ngayon. Dahil po nung mga nakaraang taon, tayo po ay napasukan ng virus. Pero ah, naglakas loob po ulit tayong mag-alaga. Ah, dahil sayang po yung ating kulungan po, ano. Ngayon, nagsisimula na naman po tayo mga ka-agri. At ito naman po ang isa kong alaga mga ka-agri, no? Malapit na rin po itong mga anak. Ah, one week lang po ang pagitan nila. Mga anak na rin po ito. Ngayon po ay October twenty-four.
Yan mga ka-agri, ano? Ayan yung isang alaga natin. Malapit na rin po itong mga anak, ano? October twenty-four, ang anak naman po nito ay ah, katapusan po na Oktubre. Mga A uno po ng A uno po ang anak po nitong ating isang inahin. Ewan lang po kung ilan po ang magiging anak nito. Medyo maliit lang po ang tiyan, ano? Ayan po ang ating mga piglet. Ayan. Ayan ang ating inahin. Magaling. Ah, yun lang naman po, no, mga ka-agri. Sinishare lang po natin yung ating blessing. Ayan. Ah, magandang umaga po sa ating lahat at sana po lagi nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po mga ka-agri. Pagpalang umaga po sa ating lahat and God bless.